Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Dito talaga guys, masabi ko na talaga na parang kung hindi ka strong, hindi ka mag-survive. Ako na talaga yung interpreter ninyo. Pero nakapokus ako ngayon sa mga snow. Punta ako doon guys. Ganun ba, Jenevev? Mm-mm. Tingnan nyo guys. Yung focus ko snow yun ha. Mm-mm. Sa labas. Ganun ang nangyayari sa snow nila. May ano, yung parang nag-video ako ng sa bahay, pero snow yung kinunan ko. Itong bansa na ito, parang to survive. Maniwala na lang kayo sa akin dahil parang nag-trap na lang ako dito sa kanila. Para ano, para mag-interpret. Naguguluhan na nga ako sa sarili ko, bakit ganito na lang ako, parang kasi yung totoo dito, kung hindi mo kabisado ang mga bagay-bagay, yung mga spirits na lang, maraming hindi maganda. Mga karanasan mo about spirits, guys. Kung bago ka pa lang dito sa kanila, no, hindi agad-agad. Ano, 13 years na ako, di ba? 13 years na ako ganito. Paano ko nasabi yun? Nasabi ko yun dahil andito ako for 13 years na kasi ako. Ano ito? Para akong nag-tour. <laughs> Pero hindi. Iba yung gusto ko. Yung parang nag-tour ako na parang dyan, oh. Akala niyo walang mga ganyan-ganyan sa mundo natin? Kung may sirena, mayroon din namang hindi sirena. Yung sirena, naniniwala na talaga ako na mermaid is real. Hindi kasi tao yung sirena, guys. Ang figura nila ganyan sila pero hindi sila tao. Kaya nga sinasabi sa mga ganyan, humans, kasi hindi sila humans. Ibig sabihin, ganyan sila pero ang makakita sa kanila yung parang may third eye siguro, yung parang may kakaibang karanasan about supernatural. Pero kung ordinaryo ka lang, walang ganyan, okay lang naman. We are just only human. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye!